Merong nagtanong, ano daw yung pagkakaiba ng architect sa mga engineer, mga civil engineer? Ang mga architect kasi, sila yung gumagawa ng mga disenyo ng bahay. Mga angkop na disenyo sa modernong panahon natin. Ayan. Nahihilo sila sa kaisip kung anong pinakamaganda na disenyo. Samantalang yung mga engineer, mga civil, mga electrical, sila naman yung nagdidisenyo ng mga structure na gagamitin. Halimbawa, gaano kalaking bakal ang gagamitin sa poste, sa biga, gaano katapang na halo ng semento, gaano kalaki na poste ang dapat dyan sa isang bahay. Yan, sila nagde-design. Pag pinagsama mo yung architect at saka mga engineer, equals foreman yan. Halimbawa lang dito sa amin, yung mga foreman dito, sila na nagde-design ng bahay. Sila na rin yung nagde-design ng structure. At saka sila na rin yung gumagawa. Kaya mas mataas sila sa mga architect at mga engineer.